Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Bali, nandito tayo ngayon sa market dahil bibili tayo ng uh, gamit sa bukid ni Tatay Tony and Nanay Alma. Ayan. Tulad po ng asarol, piko, or itak, ganyan po. At mamaya po, bibili rin po tayo ng tsinelas po para sa kanila. Naglakad tayo ng malayo kasi walang parking po dito. Oh, ang bilis. Yan, dito tayo. Ate, magkano yung may pala kayong available?
Pala, ayan o. Sa may, may.
Ito, pala.
Yan, gusto mo na yan.
Magkano po yan?
Mura o yung ano.
Yung pambukid po, ano mas maganda?
Ito ay.
Ayan po.
three twenty.
Ito. Magkano po?
three twenty.
three twenty.
Oo.
Walang ba?
At dito na nga po, nakabili na po tayo ng pala, piko at asarol. Ayan, tinatali na po ni ate, no? At yung itak po pala, walang available si ate na malalaking itak. Maliit lang yung itak niya. Ayun. Kaya sa kabila na tayo bibili. At ito pala, bibili rin kami ng kalaykay kasi sigurado kailangan to ni Tatay Tony. Yan.
So ayan, Tatay Tony, bukas na bukas pupunta na po kami dyan. Nangalin po?
Dustpan, yung mga ganito.
Ay, hindi na po.
Itong rig niya, sir, i-separate ko na lang para hindi ganong mabigat.
Okay po.
Ah, bumili na tayo ng
Magaan lang naman.
Ha?
Magaan lang.
Bili ka pa tsinelas, di ba?
So ayan, nakabili na natin yung gamit ni Tatay Tony at nabukulan ng konti. <laughs>
Bukas na bili tsinelas na, sabay sa piyak.
Ay, itak pala no.
Go.
Pala piko! Pala sarol piko! Ate, asarol po. Pala piko asarol. Diyan tayo.
Yun, ito.
Pala piko asarol. Ha? Pala piko asarol.
Palapiko. Palabos. Palapiko asarol. Palapiko. Asarol pambungkal-bungkal. Mura na matibay pa. Pala-pala. Dito na kayo bumili sa akin. Murang-mura, matibay pa. Macoy & Jacoy ang kasama yo. <laughs> Ito. So yun guys, wala pong bumili ng pala kaya balik na natin. Bukas ulit.
Dami ah. Hindi magkasya no?
Yes, abangan kung saan namin to i-distribute. Ang pa-birthday. Kalaykay, muntik na akong nabukulan kanina. Naapakan ko to, tapos sabay.
Yan, nakuha na ng kamera. Nakunan. Mahaba no? Mahaba talaga.
Tsaka itap. Thank you, bye-bye. Don't forget to subscribe. Macoy & Jacoy. God bless.
Yan, kinabukasan po ay nagtungo na kami muli sa kabundukan para ihatid itong kagamitan ni Tatay Tony. Yan, medyo malayo-layo din po ito, no? At yung daanan ay rough road po, masikip pa, kaya tara, akyat tayo.
Palapiko!
Piko po pala. Panggamit sa bukid po.
Utangin ba yan?
Ha?
Utangin.
Utang? Bawal po utang.
Bawal.
Bigay ko na lang po. <laughs> Hindi.
Babayaran, babayaran sana kung makaano, makaano kami. Makaano kami ng tanim namin yung mga sitaw.
Pautangin na po.
Ay, utangin niyo po.
Hmm.
Opo.
Hmm.
Magkano yan sa utang?
Tig isang libo po bawat isa.
Pwede naman.
Pwede na po. Malit.
<clears throat> Tignan ko kung matibay.
Ay, sige, sige po. Pili po kayo. Yan, buti na lang.
Hindi, puro matibay ito. Sa akin na utangin ko na lang itong app. Kailangan ko sa kayang itak.
Ah.
Kailangan ko sa bukid.
Sa, kailangan ko sa bukid ito.
Bawal po utang. <laughs> Hindi po ako nagbibenta, tay. Pinadeliver lang po yan ni Tita muna. Para po sa inyo yan, para may magamit po kayo dito sa bukid.
<clears throat> Salamat.
Ayan. <laughs> Opo, para sa kanila po ito.
Ay, maganda niya. Kita mo.
Ha?
Gaganda niya tayo, no?
Opo.
Ha?
Ganda, no?
Maganda.
Ito yung binili namin, yung pala, kagaya ng sabi namin kahapon.
Hmm.
Kasi pag yung kahoy po, madaling masira tayo, no? Pinalitan nyo na po yung pala nyo?
Hmm. Hindi talagang kahoy yung ano niya.
O, pinalitan nyo po, o ganun na talaga yun.
Yung ganun.
Yung ganito lang yung sira.
Hmm.
Yan. Bali, nung unang bili namin tayo, yung pointed po, yung pag ganon, patulis. Kaya lang naisip niya, kasi pag ganun mo ng uling, mala malaki yung makukuha ng uling tapos shoot doon.
Ma
Total,
Yung ano, yung dating pala,
mabuti yan.
opo, to total malambot naman po yung lupa, ayos lang po ito, no?
ano lang, yung dati ng ano, pulo
Hmm.
Okay lang po yung ganito.
ng katulad ng
Okay yan.
Yan.
Maganda.
Para malapad tayo eh. Pag ganun ng uling.
Opo. Tsaka yung piko naman po, ma'am, yung ano, yung walang handle, medyo mahal po yun kasi makapal yung bakal niya.
oh.
Total, malambot naman po yung lupa nila, eh, matibay na rin po ito.
Malambot.
Tsaka bakal, magaan lang po. Kahit one hand, kaya. Yan. Tsaka yung piko, ito yung ginagamit ni tatay kasi minsan sa lupa may mga kahoy-kahoy, may mga ugat-ugat.
No, mga
Kaya ito yung pambungkal ni tatay.
Oh.
Yan.
Maalis yan.
Tsaka bato. Yun. Tsaka ito naman kalaykay magagamit ni nanay.
magagamit.
Pangsuklay.
Kulay.
<laughs> Yan. Pangkalaykay po ito ng ano, uling.
Uling.
Yan. Or damo.
Saka ano, mga damo.
Tsaka isa sa mga importante dito, palaging nasa tabi nila. Palagi yung nasa tabi po nila ito talaga.
Best friend.
Best friend nila dito sa kabundukan.
Best friend. Hmm.
Pamputol ng kahoy.
Oh.
Pwede rin pangtabas kasi magaan lang naman tayo, no?
Oh.
Mm. Kaya maraming salamat po.
Kita mo na.
Mga ka-M J, don't forget to subscribe and share po sa aming video. No? Uh, noon, almost one year na rin po tayo walang upload-upload sa sobrang busy sa channel po ni Madam Lori ngayon. Uh, kahit papaano, singit-singit po tayo, kahit papaano ay makikita din po nila, no?
Katapan.
Yung ating mga ka-M J subscribers na kahit papaano sumusuporta din po sa atin. Maraming salamat po. Ito na no, Alma and Tatay Tony, kahit papaano nabigyan natin ng bagong gamit.
Galing. Oo.
Kahit malayo, kahit nakakapagod, pero kayang-kaya.
Maraming salamat po sa inyo po. Kahit po malayo po ang pinanggalingan nila po, makakapunta sa amin.
Opo.
Bago magsaya kaming dalawang mag-asawa.
Opo.
Wala masyadong pupunta unat dito kasi malayo.
Oo,
Mm, kayo lang,
Tama po.
kasi
kayo lang ang nakapunta rito.
Mm.
kayo po nga nakakapunta dito.
Hmm, tama po.
Wala pong makakapunta dito kung walang ganyan yung iba na hindi mabait sa amin.
Ito.
Mahirap po kasi, mahirap.
Oo.
Okay.
Mahirap yung daan sa bundok.
Ito, Tatay Tony, ibibigay ko na sa inyo.
Ibibigay.
Ikaw na ngayon ang bagong panday. <laughs> Mabuhay ang bagong panday! Ayan, thank you pa.
Ayan, ganda niyan.
Hmm, maganda ito.
Opo. Okay.
Lagyan na lang ng tali tayo na.
Hindi na lang mamaya tali.
Tabi niyo na po tayo. Kahit pa paano, ilang taon niyo na rin po magagamit yan.
Oo.
Mahal kasi itak dito ba? Mahal ang itak, you know?
Oo.
Di ka basta.
Bagong bigay, matalim sa lupain. Ma maraming salamat dito sa binigay sa amin.
Di magtanim ako munang mais, mais.
Oh, maganda ito pag ano ng mga uling, ganyan.
Kuyaan.
Kaya maganda yung bagong kalaykay. Kaya alis ko mo yan ang dumi dito. Ha? Dito.
Alisin yan.
Yung bagong binigay sa amin sa bundok.
Alisin nila kabig.
<clears throat> Pantabon ng uling.
Tagay-tagay ka, ito.
Ito tayo.
Uh.
At ito po, magtatanim po si tatay ng malunggay, no? Binili pa po namin ito, galing pa po ito ng Pangasinan. Hinatid dito kahit papano ay meron silang pananim na malunggay.
Ano na dito? May gulay na.
May matigas dito sa ilalim.
May ugat ata kahoy kasi dyan, oh, may kahoy.
May kahoy.
Ayan, syempre bumili na rin po tayo ng pork, no? Tatlong kilo po yan para pangsigang. Dahil dito sa bundok napakasarap humigop ng mainit-init na sabaw dahil alam naman natin dito na masarap yung simoy ng hangin.
Ay,
So ayan po mga kababayan, uh, kumain na po sila, no? Napakasarap sa pakiramdam na makita sila.
Kumuha dito.
Uh, masarap yung subo sa bawat subo. Masarap yung kain nila. Pagkatapos kumain, may panghimagas, masarap na papaya. Kaya lang ayaw nila kumain, sawa na daw sila nito. Kaya kami na lang. Hmm, sarap po.
Mga kapatid!
Yummy!
Pang ano yan? Pang himagas.
O ayaw nila.
Busog.
Ayaw nyo? Sawa na?
Sawa na sa bundok.
Ito na.
Ito, huwag mo ito, ano, lagyan mo ito sa buto.
Yung buto lang po sa inyo?
<laughs>
Ako. Gusto nga ako mga ang gumawa sa kaya.
Dinig sa ano, lapag mo. Nagsawa sila sa papaya dito. Ang dami kasi papaya.
Kahit saan ka kasi pumunta rito, marami.
Nagsawa. Muntikon mo kay. Lapag mo na isa.
Lalasang papaya.
Mmm, yummy. Mmm, yummy. Mmm, yummy.